So yun nga guys, nandito naman tayo ngayon sa palengke at wala ganong isda ngayon kasi nga maliwanag ang buwan. Ayan. So simulan natin dito sa bangos. Ito yung bangos namin ay nasa 200 po yan yung kilo. Ayan. Matataba po yan, dumidingas pa yung mga mata. At dito sa lapu-lapu, 160 po yan. Yung pula naman sa 180 po. Dumidingas pa yung mga mata. So dito tayo sa kabila. So nandito may mga burot dito. Ang kanilang burot ay 160.
150 na nga lang.
Galunggong na malalaki. Ayan.
Galunggong dito, galunggong. Sir, galunggong, sir.
Ah, bangos na lang, bangos.
Yan.
Yan dito ay sa tamban po.
Tamban, mga kapatid.
Sanda na lang yung tamban. Dumidingas pa yung mga mata. Ayan.
Kumikindat-kindat pa ang mga mata niyan.
Oh. So dito sa pwesto na to, walang isda ngayon kasi nga liwanag ang buwan. Halos walang ano, walang isda. So, ang burot. 160 ang kilo niyan. Sa ginto, 140. 120 <coughs> naman yung tunggaw. Saan tayo sa dulo? Sa dulo tayo, dulo, dulo. Ayun. Ito, dumidingas pa yung mga mata dito. Magkano sa ginto, mate? 140 lang. Sa linyasi ay 80. Ito yung tunggaw, magkano to?
120.
120. Ito, 100 lang to, no?
100.
Ito yung maliliit.
Ay, 60.
60 lang, 60. Dumidingas pa yung mga mata. No? Ay, ito, talakitok. Maganda-ganda. Masarap ang sigang. Magkano to, te? Ito, 20. Ito, mga isdang bato. Wala pa dito mga presyo. Wala na.
La, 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 la. 200 po.
200. Saan yung 200 yan? Bisugo?
Sobra yan isang kilo ga, 1.3 yan ga. 130 sana yan. 120.
Oh, murang-mura na yan. Nagadugo ko. 120 na lang daw to lahat. Bagong-bago. Oh, pulang-pula.
Yan na lang, te.
120.
Kasi ito siya.
Ito 120, mga pangihaw.
Kaya boss, anong binibili mo boss? Mukhang oh. <coughs> Buraw, 200. Maganda po. Testing lang po. Ito, 120, sandaan. Ah, sunod na. Saan? Mayroon na rin ako doon. Ganon din. So, wala na tayong hanapin pang isda. Wala na ganong isda ngayon. Ayan.